Okay. Kabantay mo ana, dili, I'm sure dili na na bag-o ninyo, no? Dili na na bag-o ninyo nga picture nga si Kristo mao nay kasagara i-post basta "I am the good shepherd." Kana si Kristo in a form of a shepherd nga nagpas-an og karnero. Wala ba mo matingala, mga igsuon, nganong ingon ana? Nganong ang karnero gipas-an? Nganong ang karnero gipas-an? Akong ihatag ang tubag. Okay? Ug maunay atong pamalandungan. Alang sa inyong kasayuran, kita manggod sa Pilipinas, wala kaayo tay karnero. Ang naa nato kanding. So dili kaayo ta familiar. So kini karon akong ihatag information kabahin sa karnero. Alang sa inyong kasayuran, ang karnero apiki na siya og panan-aw. Apiki og panan-aw. Mauna nga dali ra kay silang mawala. Dali ra kaayo silang mahisalaag. Pero apiki ilang panan-aw, bawi pod sa ilahang sense of hearing and smell. Kusog kaayo ilang signal sa ilang hearing ug sa ilang pagpanimhot. Dali ra kay silang makadungog, klaro, as in more than clear, extra sensitive ang ilang sense of hearing and smell. Maunang kusog man ang ilang hearing ug ang ilang pagpanimhot, dali ra kay silang makaila sa ilahang magbalantay. Munang ang ilang timailhan sa ilang shepherd, ang tingog sa ilang shepherd ug ang baho. Siguro ang shepherd di na siguro maligo, no? Para ang baho matiman-an gyud sa mga karnero. Mauna ang ilahang timailhan, ang ilahang pagpanimhot ug pagpaminaw.
Now, once madungog sa karnero ug masimhot sa karnero ang iyang amo, ang iyang magbalantay, pamati dayon niya, wala na'y makahilabot kanako. Mauna nga aron dili gyud malimtan sa karnero ang tingog sa iyahang magbalantay, kada adlaw regularly ang magbalantay whistles, managhoy regularly or mukanta tibuok adlaw. Samtang gabantay siya, loudly mukanta ang shepherd. Bahalag yabag. Kay ang importante, ma-recognize nila ang akong tingog. So dili importante singer ka, no? Dili ka singer. Ang importante ang imong tingog nga ilang madungog ug ma-register sa ilang utok. So regularly ang magbalantay magsigig panaghoy or mukanta. So ilabi na kung naay bag-ong miyembro, no, sa mga karnero, mas dapat niyang papaminawon sa iyang tingog ug pasimhuton sa iyang baho. Otherwise, mawala unya, mahisalaag ang maong karnero. So mga igsuon, once ang karnero familiar na sa baho ug sa tingog sa magbalantay, mutuman na kini sa magbalantay. Asa siya padulong, unsay buhaton. Pero not all the time. Kay naa diay mga karnero nga dali ra gyung masaag. Bisan pag naay tingog, no, naay baho ang magbalantay, naa gyoy mga karnero nga mutipas gyud, musaylo gyud. Maunang dali ra man silang musaylo, mawala. So inig kawala sa maong karnero, biyaan tong mga wala nawala ug adtuon sa magbalantay aron pangitaon ang nawala nga karnero. Once makita niya, iya ra pong ibalik sa grupo. Sus, karon naay problema. Kun ang maong karnero nga nawala Gipangita ug nabalik, muwala na pod. Again and again and again. Kanang same ba? The same sheep, mawala, mulaag gyud. Laagan gyud. Kabalo mo unsay buhaton sa magbalantay? Ayaw ka dili luod ha, pero lain lang paminawon, balion niya ang tiil sa karnero. Balion. Pero palihog ko, ay mo kalain. Dili punishment. Palihog ko ha, basin inyong pag-uli ninyo moingon mo nga punishment. Dili. Dili silot nga gibali ang usa ka tiil. Gituyo to sa magbalantay aron si logic. Di na siya mulaag. Ug samtang gakiang-kiang di man pwede palakwon, tanawang picture, maunay mahitabo. Okay? Gets? Maunay mahitabo. Samtang injured pa ang karnero, bitbiton, pasanon siya sa magbalantay. Hangtod maayo ang iyang tiil. So mga igsuon, ayaw gunahunaa nga giayog masakir ang tiil ha. Gibalian lang gamay ba? Kanang sakit-sakit lang ba? Nga magkiang-kiang gyud ka. Pero maayo ra. Maayo ra. So samtang injured pa ang tiil, bitbiton sa magbalantay ang karnero. Aron inig kaayo na niya, ibalik na siya sa grupo, and the sheep will never be the same again. Tungod kay samtang gipas-an siya, iya nang gifamiliarize ang tingog sa iyang magbalantay, iya na yung gisimhot ang tangkugo sa iyahang, tanawan ninyo, ang abaga sa magbalantay. Ug samtang gapaayo siya, iya nang giregister nga di na gyud niya malimtan ang tingog ug ang baho sa iyang magbalantay. Aron inig kaayo niya, ibalik na siya sa grupo, makalakaw na siya, di na siya mawala pa. Mga igsuon, unsa may mensahe niini alang nato?
Nga kita diay kinahanglan po diay ta balian og tiil. Dili literal ha. Kinahanglan diay ta balian og tiil aron mapahinumduman ta nga nawala na ta tungod sa sala, tungod sa binuang, ug aron mapahinumduman ta nga mobalik tas Ginoo. Kinsa kaha ninyo dinhi ang naay mga gipanghambin nga mga kasakit? Mauna ang pagbali sa inyong tiil. Leg breaking experience na ninyo. Kinsa ninyo ang nagsinati og mga kapakyasan sa kinabuhi, mga kaguol og mga problema, mga pagbudhi, mga sakit? Kinsa nato ang nagsinati og mga sakit, mga negatibo nga kasinatian? Mga igsuon, mahitabo diay na aron kita mulig-on sa pagtuo ug mobalik sa Ginoo ug di na gyud mobiya niya. Kinsa ninyo dinhi naka-experience nga tungod sa mga negatibo nga nahitabo sa kinabuhi, mas nalig-on ka sa imong pagtuo? Ako, mo-raise gyud ko kay usa ko sa makasaksi. Tungod sa akong pagkadisgrasya, sultian ta mos tinuod, nilalom ang akong pagtuo sa Dios. Pero nabali na ang akong duha ka kamot. Nabali na ni duha ka kamot nako. Pero tungod aning sakit nga leg breaking experience, nilalom ang akong pagtuo sa Dios ug di na gyud ko mobiya niya. Mao ra pud sa karnero, human siya gibalian og tiil, gifamiliar niya ang tingog sa iyang magbalantay ug pagkaayo niya, never na siyang mubiya sa iyang magbalantay. Because kabalo siya nga di na siya mawala ug panalipdan siya kung magpaduol siya pirmi sa iyang shepherd. Kita pod, mga igsuon, kining problema mao ni magdala nato sa Ginoo, di ba? Sa una di ta hingampo, pero inig sakit nato, kusog na kay ta mo ampo. Gidala tas Ginoo, gipaduol tas Ginoo. Naa tay problema sa una, so wala pa tay problema sa hayahay pa, dili ta magampo, di ta mosimba. Karon nga naa natay gipangbati sa lawas, nagpaduol na tag samot sa Ginoo. Niampo na ta. Mao ni ang pasabot, mga igsuon. Na-realize nato nga kini diay ang atong mga negatibo nga kasinatian, mao ni magdala kanato pabalik sa Ginoo, pero lig-on na ta.
We are never the same again. Because kabalo ta nga, Lord, once mubiya ko nimo, muwala gyud ko.